Ito na guys, pasamahan niyo ako, papasok tayo ng tunnel mga idol. Ito yung tinatawag na main line. Dito pa kami sa main line mga lods, papunta sa destino na pupuntahan namin. At may nakasalubong kaming bagon na nagkakarga ng mga stock palabas. Ayan o, tinutulak. Yung daan na ito mga lods, eh, sobrang malayo pa. Dito na nagsimula mga lods na medyo mainit na siya kasi nasa ilalim na kami. Ayan o.
Diri ra ta?
Dito na kami mga lods.
Diri ra.
Pinuputol-putol ko na lang para medyo madali tayo. Hindi pa kami nakarating andyan. Pumasok pa kami dyan. Dito banda ay mainit na mga idol. Bababa pa kami. Ayan o. Simula na kaming bumaba sa ilalim. Yan guys, oh, nauna na yung mga kasama ko. Andun na sila sa baba. Ganito ka delikado ang papasok ka sa tunnel mga lods. Pero kung makikita nyo, may mga sako na nakabitin. At may mga kahoy rin. Lagyan namin ng mga nilagyan ng timber para yung mga bato na mahuhulog, hindi na sila mahuhulog basta-basta. Dito kami dadaan. Ito sa hagdanan na to. Mga 6 na hagdanan to mga lods, yung bababain pa namin. Yan, papunta pa sa baba. Ano. Yan, ganyan kalalim pa mga lods. At dito naman banda mga lods, eh, ito yung tinatawag naming open ground sa ilalim. Dito mas delikado kasi anumang oras pwedeng babagsak tong mga bato na to na nakabitin. Kaya doble ingat talaga kapag kapapasok ka sa ilalim ng tunnel. <clears throat> Yan o, ganyan kalaki mga bato ang pwedeng mahulog sa iyo. Yan. May mga timber naman mga idol, oh, ganyan. May mga timber at may mga ipis pa nga nabubuhay dito sa ilalim. Yan mga lods, oh. At dito naman banda mga idol, eh, malapit na kami sa pupuntahan namin. Ito na yung bina. Bina na tinatawag. Yan na kukunin namin, ayan. Yan na kukunin namin mga idol. Pero medyo mainit na talaga dito mga lods. Kahit na may mga tubig, eh, mainit pa rin kasi ilalim na sa ilalim na tayo ng lupa mga idol. Diyan kami maliligo mga lods kapag ka sobrang init na. Dito naman mga idol, eh, nagsaking na kami ng mga bina na tinatawag para dito manggagaling ang ginto.
Yan mga idol, oh, makikita nyo. Sasaking kami. Yan o, yan yung bina. Yung puti na bato na yan. Yan o. Yan yung kukunin namin. Marami yan mga idol. Marami yan. Kinukuha namin yan. Para makakuha kami ng ginto. Yan mga lods, oh. May kasama ako, tatlo kami pumasok. Yan yung kinuha ko. Yan. Pukpukin natin ng maso yan para masilid namin sa sako. Maging maliit na siya. Sobrang tigas ng bato mga idol, oh. Halos ilang beses ko pa siyang hinampas bago siya nabiyak. Yan mga lods. Ganyan kahirap manguha ng ginto sa ilalim ng tunnel. Yan mga lods.